Eto na naman tayo, ito. Dahil mayroon tayong bagong motmot, pangalan niya ay si Kawi. Ayan, alam mo ang sakit ng mga may ganitong mga bagong motor. Upgradeitis. Ito ay inflammation ng bulsa. Ayan, ay ipapakita ko ang aking inorder. Mula pa sa Davao, Yoshimura, ang magiging bagong pipe ni Kawi. Inabot tayo ng 4 to 5 days sa shipping niya. Close to original lang ito, hindi siya yung original talaga. Mahal yun. Okay, let's go. Ikakabit na natin yan. Pero bago natin ikabit, syempre pakinggan muna natin yung before niya.
Yan, papandarin natin. Yan ang tunog niya, ha. Tunog niya. Tingnan natin mamaya kung ano yung kalalabasan niya. Yan. Yan, ayan na. Gastos na naman.
Ba kailangan mo pa ng video? Nyamatin.
Yan, oh, dinig na natin ang kanyang tunog. Pwede ba? O okay ba siya? Yan, pa-comment naman kung swak sa pandinig natin. Yan naman kung may silencer siya. Ayan, pakinggan. Pakinggan natin. Pa-comment na din ako bakit ganyan ang nangyayari na ngayon. Nagbabaga siya. Dahil siguro mainit ba o dahil sa bagong tambutso siya. Salamat sa pag-feedback. Yan, salamat.